Ikaw, bumilib na ako sa iyo kanina eh.
Opo, sir.
Kasi sa yung tatlo, talo mo yung dalawa dahil ikaw lang ang magpa-polygraph test.
Eh, kaya lang po, sir, eh, opo. Opo, sir.
But sabi ko, ayan ang pulis, may bayag.
Totoo po kasi, sir, eh. Opo.
Tapos ngayon, bumaligtad ka na. Nawala na yung bilib ko sa'yo.
Ibig sabihin, wala siyang bayag.
Willing po kasi ko, sir.
Ha?
Walang bayag.
Wala ka rin pala bayag. Pusag, ay, nako.
Ay, madiliigan lang.
So, okay ka na. Ayaw mo nang pa-polygraph test.
I-ano po muna namin, sir.
Yes.
Pwede ako mag, ano?
Yes.
Are you willing to submit yourself to a polygraph test, both of you?
Your Honor, I will consult first our lawyers.
Ikaw, willing po kayo, Mr. Vicente?
Ang alin po?
Mag-submit ng polygraph test, lie detector test na para mapatunayan kung ikaw ay nagsinungaling o nagsabi na totoo.
Opo.
Willing ka?
Opo, opo, opo.
Ikaw, you will consult your lawyer.
Yes, Your Honor, ipabaya po namin sa trial yung mga
You see, Mr. Chair?
Hindi nga, wag mo nang muna yung trial.
testimony.
Dito muna tayo. Dito muna tayo. So, ayaw mo mag-polygraph. Ayaw mo.
Magtatanong po muna kami sa counsel namin, sir.
Eh, bakit kayo magtatanong kung wala ka tinatago? Ito, sibilyan na sibilyan. Walang problema. Magpa-polygraph test siya kung nagsinungaling siya. Malaman man natin doon na nagsinungaling siya na according to him, doon siya sa loob ng stasyon hinuli. Okay siya. Ikaw, ayaw mo. Mag-lawyer ka pa. Na, okay lang.
Yes, Your Honor.
Okay.
I will, sir. I will
Very good.
Okay.
submit myself for polygraph test, sir.
Ayun. Thank you, Mr. Chair. So,
Maliwanag ha. Kanina sinabi mo doon sa scene mismo, hinuli mo. Ngayon na nakita natin dyan sa CCTV na umalis siya, na hindi nyo hinuli, hahabol siya sa estasyon, meron ka na naman ngayong bagong bersyon na sa unahan mo hinuli dahil nandun pa kayo sa unahan, hindi pa kayo nakaalis.
Yes, sir. Yun po ang nasa affidavit namin. Doon po namin sila hinuli, sir.
Ay, nandiyan ka naman sa affidavit mo.
Few block.
I am not asking about your affidavit. I am asking about the real incident, facts of the case. Yan ang tinatanong ko. Puro ka lang affidavit, halata talaga na
sinungaling.
nagsisinungaling ka dito. Kasi affidavit ka agad mo eh. Eh, alam ko yan. Alam ko yan. Ilang beses na alam ko yan. Alam, wag mo na akong lukuhin.
So, Mr. Chair, so magpa-polygraph test silang dalawa pumayag.
Alam ko yan. Hindi siya pumayag dahil
Hindi, pumayag daw siya, sabi niya, okay na, di ba?
Yes, sir.
Okay. So sa ngayon, we cannot, hindi pa natin siya ma-cite in contempt dahil malaman natin sa result ng polygraph test.
Masite in contempt.
Yun ang basehan natin. Di ba?
And we should use the NBI, Mr. Chair, siguro. Yung polygraph test ng NBI.
NBI. Ha? Gusto mo? Okay sa'yo?
Very much willing po ako, sir. Pero kung maka-apekto po yun sa kaso na isinampa namin sa kanila, sir. Kagaya po nasabi ko, sir, kukonsulta po ako sa lawyer.
Hindi, hindi namin gagamitin yan sa kaso. Dito lang sa investigation namin dito. Dito lang yan, sa committee na ito.
Your Honor, as advised by our counsel, makaka-apekto po daw ito sa aming under ongoing trial.
Oh, so, ayaw mo na mag-polygraph. Ayaw mo. Saan na counsel mo? Saan yung counsel mo?
Yun nga po, sir, wala po dito. Kaya po, I ask myself, sir.
Tapos ngayon sabi mo, as advised by your counsel, it appears na may counsel kang kausap.
Upon the advice.
Wala kami nakikitang counsel.
Wala nga po dito, sir. Kaya po ang request ko is mag-consult po muna ako, sir.
Hindi, pero kanina pumayag ka, tapos sabi mo may nag-advise na counsel. Wala naman nakikitang invisible, baka may counsel dito ano.
No, ang advice po sa amin is if makaka-apekto po sa ongoing trial, we have to consult them first.
So, regardless sa counsel mo, ano, your own volition, your own decision, payag ka? Hindi.
Mag-consult po ako ng lawyer, sir, sa counsel po nila.
Pabago-bago ka na. Kanina, yes, karapatan mo yan, karapatan mo. Pero ngayon, it appears na pabago-bago ka, kaya na gusto mo. Tapos, ganina, ayaw mo. Tapos, maya-maya, okay ka na, gusto ka na, gusto mo na.
Mr. Chair,
Tapos ngayon, nagbago na naman. Yes.
for the past more than 2 decades, ganito po palagi ang nakikita kong sitwasyon. Palagi. Hindi ko na po mabilang. Hundreds na po na kung saan nang abuso po itong mga kapulisan natin at nagsinungaling, binaliktad po yung biktima at yung biktima na kulong. Ito po yung nakakagigil dito, Mr. Chair. Now, papayagan ba natin makalusot sa atin nandito na itong nagsisinungaling? And you know, and I know, in our hearts, na nagsisinungaling siya. Hindi ka nila pwedeng bolahin, Mr. Chair, kasi ikaw isang chief PNP dati at alam mo, ramdam mo nagsinungaling siya. Halatang halata. Kanina sabi niya, oo. Bandang huli sabi niya, I consulted my lawyer, hindi raw pwede, my counsel, hindi raw pwede. Kaya sabi ni Senator Tolentino, nasa inyong lawyer mo, wala. So halata, Mr. Chair, nagsisinungaling tong taong ito. Bakit pa natin pakawalan ito at payagan natin na pati tayo pagsisinungalingan?
So, can I hear a motion?
Na very clear.
Senator Tolentino?
Your Honor, I would heed the inclination of the Honorable Chairman, but Complying with the Supreme Court decision. And for the record, in Ong versus Senate of the Philippines, this is GR 257401. Sa huling pagkakataon po, Lieutenant Bernardo, tatanungin ka ng committee, nagsasabi ka ba ng totoo?
Yes, Your Honor.
Hindi ka nagsisinungaling?
Yes, Your Honor.
At kung napipinto na ngayon ang pagpapataw sa iyo ng isang contempt order ng kumiting ito, pwede mo bang sabihin sa kumiting ito kung bakit hindi ka dapat ma-cite for contempt?
Dahil nagsasabi po ako ng totoo, sir.
Your Honor, Mr. Chairman, I
Well, ito. Eh, yung dalawa. Kasama kayo. Do you support his statement na hinuli niyo siya doon sa area?
Yes, Your Honor.
Kasama ka naghuli?
Yes, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
Saan yung hinuli? Tapos yung claim niya na sa police station, hindi totoo yun.
Hindi po, sir.
Okay.
So tatlo kayo makukontempt dito ha? Kung nagsinungaling kayong tatlo, madagdagan.
Mr.
Imbes isa lang makontempt, kayong dalawa madagdag.
Chair, yayain natin sila ng ano. Kayong dalawa, willing din ba kayo magpa ano, lie detector test? Ikaw muna. Willing ka?
Kung ano po yung ano po, sir, ng ano po, sir.
Hindi, ikaw lang muna. Hayaan mo siya. Ikaw lang. Willing ka magpa lie detector test? Kasi willing tong biktima nyo eh. Willing ka? Baka tumingin sa kanya, ikaw may sarili kang diskarte.
Willing po, sir.
Very good.
Good.
Yung pangalawa, si Corporal Vicente, willing ka magpa lie detector test?
Ako po, magkukonsulta po muna ako sa abogado namin, Your Honor, para baka makaapekto po sa isinampa namin dinamanda.
Okay,
Salamat
Ito na lang siguro.
wala, wala, wala problem.
po, Your Honor.
Ito na lang, ito na lang.
Ito na.
Oh, so, ititest ka ngayon kung totoo yung sinasabi mo na sinusuportahan mo yung statement ni Bernardo na hinuli niyo sa area talaga.
Okay, willing ka na
Ha?
Yes
Okay.
sa site.
Yun ang tatanong sa'yo. Okay? Ha? Okay ka?
po, Your Honor.
Very good. Yan ang pulis. May bayag. Eh, ito puro consult pa sa lawyer eh.
Kukonsulta sa lawyer eh.
Kasi magsasabi ka man kaya ng totoo. Ah, nagsasabi ka ng totoo na doon nyo hinuli sa area. Okay.
Doon sa site. Yeah.
Sa registry po, pabahay po.
Ano pa?
Sa
Sa bahay.
pabahay po, registry.
Pabahay po kasi, sir, yung area po na yan.
Yun nga, sa loob kayo galing, di ba?
Yes, sir. Oh.
Saan banda nyo hinuli siya?
Doon lang po, sir, sa may bandang una-unaan pa po, sir.
Hindi na covered sa CCTV.
Hindi po, sir.
Sa unahan.
Opo, sir.
Nagmotor siya nung hinuli nyo.
Opo, sir. Opo, sir. Dahil hinahabol niya po yung tatay niya, sir. Eh.
Ha?
Hinahabol niya po yung tatay niya, sir.
Hinahabol niya. Gusto niyang bawiin o anong gusto niyang gawin?
Nanunulak po siya, sir. Eh.
Ha?
Gusto niya po, sir, kuha ni tatay niya, sir.
Okay.
Ba't kayo tumatawa, Mr. Vicente? Sir Julius?
Natatawa lang po ako sa mga kasinungalingan po eh.
Kayo po, Ma'am Maricel?
Kasi po, sir, talagang nakakatawa po talaga, sir. Kasi
Ay, pwede mo mag-out kayong dalawa daw.
Tayo po kayo. Si ma'am lang po. Tapos na po kayo nag-oath. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, ma'am? Thank you. Please take your seat.
So, Ma'am Maricel, magkaano-ano kayo ni Julius?
Ay, microphone, pag-ion.
bayaw ko po, tsaka po binan ko.
Okay.
Mag-isang bahay lang po kami.
Sige, ano po yung nakita nyo?
That time po talaga, sir, yung nangyari po yun ng around 5:30.
Hindi, tapos na po tayo doon.
Awa,
Yung paghuli dito kay Julius
wala, dito po talaga siya hinuli sa presinto, hindi sa bahay namin. Kasi at that time yun, paghuli ng biyanan ko na laki, sabi ng biyanan ko babae, "Julius, sundan mo yung tatay mo kung saan dinala, kung nasa presinto po ba."
sa presinto.
So maya-maya po, sinundan nga po ni Julius, pero nakaalis na po sila, sir. Papunta po na ng presinto, tinatanong po ng bayaw ko na kasama pa yung, ano, yung ka-live-in partner ng hipag kong tomboy, tsaka yung tomboy na sinampal po ni Sir Bernardo, "Sir, nandiyan po ba tatay ko?" Hindi pa nga nila sinasagot yung tanong ng bayaw ko, binitbit na po nila tong bayaw ko, papasok sa loob na parang ginawa po nilang baboy. Tatlo po ang nagbitbit, dalawa sa paa, isa sa ano po, dito po sa balikat. Doon po nila hinuli talaga, sir, hindi po sa area ng Resident 3.
Ikaw, sagutin mo.
Your Honor, ano po?
Totoo yung sasabi niya?
Ay,
Ha?
po.
Kasi yun ang magiging laman ng mga questioning sa polygraph test. Yung statement niya versus pinasinungalingan mo yung statement niya at siya rin. Willing ka magpa-lie detector test, Ma'am Maricel?
Yes po, sir. God knows po, sir, kung sino po nagsasabi ang totoo.
Okay.
Your Honor, kaya po ako pumayag po kasi po, yun po yung totoo. Eh, kung po yung mga kasama ko po, magko-consult po muna kasi po may nakasampa po kaming kaso sa kanila. Tatanong lang din po muna ako, sir. Kasi po, maiiba po ako sa kanila, sir. Eh. Kaya po ako, sir, willing po kasi alam ko po totoo po.
Ikaw, bumilib na ako sa'yo kanina eh.
Opo, sir.
Kasi sa yung tatlo, talo mo yung dalawa dahil ikaw lang ang magpa-polygraph test.
Eh, kaya lang po, sir, eh, opo. Opo, sir.
But sabi ko, ayan ang pulis, may bayag.
Totoo po kasi, sir, eh. Opo.
Tapos ngayon, bumaligtad ka na. Nawala na yung bilib ko sa'yo.
Ibig sabihin, wala siyang bayag.
Willing po kasi ko, sir.
Ha?
Walang bayag.
Wala ka rin pala bayag.
Ay, medyo iigal lang.
Ay, nako. So, okay ka na. Ayaw mo nang pa-polygraph test.
I-ano po muna namin, sir.
Yes, Senator Tolentino.
Counsel or counsels, the committee perhaps can provide them with lawyers now. Ang daming abogado sa
Your Honor, meron bang abogado dito ng kwan? Pulis. Sinong abogado dyan? Abogado ng pulis. O ito. Can you provide services to them? Advise mo sila kung anong gusto nila.
Your Honor, if we can provide them 5, 8 minutes para mag-usap sa isang sulok doon sa kanto ron na ano, and suspend the hearing right now.
Sige. Abogado ka man.
Identify yourself.
Ha?
Let me introduce myself, sir.
Sige.
I'm Major Chamayo Guevara from PNP Legal Service, sir. In this case, sir, these personnel, they have their own legal officers in their regions and provinces, sir. They have their assigned legal officers there, sir.
Pero sa ngayon, ikaw, wala man dito yung mga legal officers nila.
For this purpose only.
Okay ka, for this purpose lang.
For this purpose.
Advise mo sila, bigyan mo ng legal advice kung anong gusto mong i-advise sa kanila. Willing ka?
Yes, sir. Yes, sir.
Magbigay ng advice sa kanila?
I will talk to them, sir.
Yes,
Okay.
And I will consult the other senior lawyers here from the legal service, sir.
do that, do that. Oh, we can,
Oh, ito yung CHR, oh. May dalawang lawyer na CHR dito. Oh, nandito pala sila.
human rights is here.
Ayan, human rights.
Oh, so we have multiple lawyers here.
Ano, okay sa inyo?
Ang daming lawyers.
Your Honor, sir, as much as we would like to, but since we are also investigating the case, we might be accused of some partiality, Your Honor.
Teka muna, Mr. Chair, Attorney Gary Tungol is willing <laughs> to with their counsel, my chief of staff, <laughs> conflict of interest.
Oh, Your Honor, the legal office of the Senate can provide adequate legal advice. But since the PNP also has a lawyer here, may I move to suspend the hearing for 5 minutes to 8 minutes to enable the police officers to consult with the committee designated counsel?
Yes, approve.
So I move for the suspension of the hearing for 5 minutes and counsel can, yung tatlo, mag-usap kayo doon sa isang sulok. You will have your own time and privacy in that nook.
So, attorney, okay ka?
Salamat po, Your Honor.
Okay, so the hearing is suspended for 5 minutes to give way to your legal advice coming from your legal officer. Suspended.